Ayan mga idol, oh, uh, pagtatanim ng palay, oh. Ayan. Sa tindi ng kainitan mga idol, oh, titibay nila. Ayan, oh. Oh. Ayan mga idol, oh. Oh. Mamaya maya yan mga idol, tapos na yan. Ayan yung isa naman, may isang tagaguhit mga idol. Ayan. Kailangan kasi mga idol guhitan yan para hindi sila magagawan ng linya. Ayan. Mga idol. Tindi ng mga kainitan nga idol, oh. Katirikan, oh. Oh. Napakatindi ng init, buti kinakaya nila yan. Hirap talaga, oh. Hirap talaga magtanim ng palay, oh. Oh. Ayan yan mga idol.